Last week, nakasama natin si Sienna, aspiring science journo. Nakilala natin ang mga tao sa likod ng pagpapalaganap ng science journalism. At natutunan kung paano nga ba isinusulat ang science stories.
Yung science communication uh, is not just about informing the public, it's also about inspiring the public.
Kaya today, Science Photojourn naman ang pag-uusapan natin dito sa ExperTalk. Alam nyo ba mga ka-DOSTv Barkada, sa pagbuo ng isang science stories, malaki ang papel ng mga pictures, either motion or still. Tulad ng mga photos na makikita sa mga dyaryo o di kaya naman ay mga videos sa telebisyon. Tulad ng science news at feature writing, sa pamamagitan ng photos, maaari rin tayong magkwento. Ang tawag dito, visual storytelling. Kaya naman sa field ng journalism, may sangay na gumagamit ng mga larawan upang maghatid ng balita o impormasyon. Ito ang photojournalism o photojourn.
So, yung photojournalism is the art of telling a story using photographs. So, as compared with basic photography, na subjective siya, anything under the sun, with photojournalism, kailangan objective. Kumbaga, kung ano yung nakukuha na natin ng, um, ng camera or yung pag-take natin ng photos, kailangan may kwento yon behind.
Sa training na ito na inorganisa ng Science Journo ko, may seatmate akong nais matuto ng photojournalism. Ano naman yung nilulook forward mo dito sa Science Journo?
Looking forward po for new learnings and development po.
Nako, pero parang balita ako, writer ka na talaga sa school mo, no? So medyo kayang-kaya mo na talaga yung mga gagawin natin dito mamaya, no? Pero eto, ano ba yung, kwentuhan mo ako doon sa bilang uh, journalist ka sa school mo, ano yung mga notable works na ginawa mo?
<clears throat> Um, last time po, nag-publish po ako ng feature writing about Teacher's Day. Na-feature po namin yung mga ginawa namin sa school that day.
Tungkol saan yung sinulat mo doon?
Uh, mostly po hard work ng mga teachers na hindi nakikita ng ibang tao.
Sa murang edad ni Giselle, writer na ito ng school publication nilang Ang Lampara. At dito nabigyan siya ng pagkakataon makapagsulat ng mga news at feature write-ups tulad ng mga artikulong tumatalakay sa science. Pero ikaw, na-try mo na rin ba makapagsulat ng isang science article?
Yes po, last year, ang um, during the, the D S P C, um, we won first place as, as Collab Filipino po.
Mm-hmm.
Gayunpaman, malaking asset umano para sa tulad niyang nangangarap maging science journo na matutunan hindi lang ang tamang paraan ng pagsulat ng science stories, ngunit maging ang photojournalism. Ang kagustuhan niyang ito, nag-ugat sa hilig niya sa scenic pictures o mga photos na ang subject ay nature. Sa Science Journo Ako, bahagi ng lesson na ibinibigay sa mga estudyante ang pagtuturo ng tamang composition at tamang pagkuha ng mga litrato na maaaring magamit at magdagdag kulay sa isang artikulo.
So alam natin na kapag nagsusulat ng science article, kailangan um, based yun on fact, di ba? Verified knowledge siya. So importante na may mga photos yun to support yung, yung article, kumbaga. And sometimes, mas powerful pa nga, ibig sabihin yung, yung sa photojournalism, yung mga photos na ginagamit natin, uh, mas powerful siya as compared sa, sa article. Kasi immediate yung photos eh. Kung ano yung nakikita natin sa photos, yung mga tao, tingin nila doon, totoo na yun. So, importante na may photos yung science article dahil uh, mas makikita nila na, ah, totoo pala yung kung ano yung um, kinukwento natin or pinapahayag natin through that art.
Up next, Photojournalism one oh one naman tayo kasama si Rose ng Science Journo Ako.
Pwede natin i-manipulate yung tatlo uh, para makuha natin yung right exposure na gusto natin.
Ang photography ay hango sa Greek word na photo, ibig sabihin light, at graph nang ibig sabihin naman ay draw, na nangangahulugang drawing lights. Ngunit paano nga ba nabubuo ang pictures o photographs? Tuwing ginagamit natin ang ating mga kamera upang kumuha ng larawan, gumagamit ito ng liwanag upang makapture ang isang image. Oras na pumasok ang ilaw sa lente ng kamera, kokolektahin nito ang liwanag at itututok ang liwanag sa mga sensor ng kamera. Ang sensors ay may small parts na kung tawagin ay pixels na tumatanggap ng ilaw at bawat pixels ay kumukolekta ng impormasyon mula sa liwanag at kulay na siyang ginagamit upang makabuo ng image o photo.
So yung camera, i-imagine natin na para siyang mata natin. Okay, mata. Yung shutter speed, na ihahalintulad siya dun sa bilis ng pagpot or pagpikit ng mata natin.
Sa paggamit ng kamera, may tatlong components na mahalagang matutunan ng mga aspiring photojournalist upang masiguro na klaro at malinaw ang kanilang kukunang imahe. Narito ang shutter speed, I S O, at aperture.
Pwede natin i-manipulate yung tatlo uh, para Natin yung right exposure na gusto natin.
Shutter speed ang responsable sa bilis ng pagpitik ng kamera upang masiguro na kahit mabilis ang subject ay makukunan ito ng litrato. I S O naman ang responsable sa sensitivity ng kamera sa liwanag. Kung mataas ang I S O, mas sensitibo ang kamera sa liwanag. Kaya kahit madilim ay nabibigyan ito ng kakayahan na makakuha ng litrato ang photographer. At aperture naman ay responsable sa focus o depth of field ng inyong kamera.
Pero ang pinaka-technique dito, kapag nasa labas kayo na natural light, ang gagamitin yung I S O is mababa lang. Kumbaga yung sensitivity natin, pababaan lang natin, huwag tayo super sensitive. Kasi kapag super sensitive ka, yun nga, magiging o-, overexposed yung photo natin. Kapag nasa labas, one hundred lang. Ayan, one hundred, two hundred, hanggang four hundred. Pwede.
Ayon kay Rose, mahalaga din na malaman ng mga aspiring photojournalist ang mga composition techniques.
Yung photo composition is yung pagpe-place natin ng elements sa isang photos. Kumbaga, sa science article, yun yung pagsusulat natin kung paano natin pinipili yung, yung words, yung sentences, kung pa-, paano natin ina-arrange yung paragraph. So, sa photojournalism or kahit sa photography, yun yung pag-arrange natin ng elements. So, importante na matutunan natin yung photo composition, ah, pagdating sa, sa photography man or sa photojournalism, kasi yun yung, yun yung makikita ng tao within that frame. Kumbaga, yun na yung kwento mo. And para mas ma-separate, kumbaga, yung photojournalism sa photography, ah, mas challenging kasi pagdating sa photojournalism. Kasi nga, ah, real time yun eh. Kumbaga, hindi, hindi mo siya i-stage, ganon. Kung ano yung, kung ano yung, kung paano nangyayari yung isang event, yun na siya mismo. So, importante yun kasi, um, dapat mabalanse ng isang photojournalist yung, yung side ng photography, yung creative side, tsaka yung, yung sa technical side niya, na dapat, ah, maganda yung photos pero nagpapahayag pa din siya ng story ng pinakamakatotohanan na paraan.
Sa photo composition, ina-arrange ng photographer ang visual elements sa loob ng frame. Ito'y upang madaling malaman kung ano ang subject at maging pleasing sa paningin ang litrato ng ating kukunan. Halimbawa ng photo compositions ang rule of thirds, kung saan inilalagay ang subject sa intersections ng ating imaginary lines. Leading lines na isang technique kung saan ang mga natural o artificial lines sa isang eksena ay ginagamit upang maging guide ng viewer patungo sa focal point o subject. Symmetry na maaaring tumutukoy sa pagkakapantay o perfect symmetry o di kaya naman ay ang di pagkakapareho na tinatawag ding asymmetry. At fill the frame Na isa ring teknik kung saan ang subject ay binibigyang focus sa pamamagitan ng paglalagay nito sa malaking bahagi ng frame. Up next, practicum na ng ating mga ka-D O S T Barkada. Kamusta kaya ang mga kuha nila? Ano naman yung naging strategy ninyo since limited lang yung time sa paggawa?
No. Ikaw, perfect yan for you.
So, ang strategy namin para sa paggawa namin, sa nang while we are enjoying our food, we are also um, getting some footage.
Ngayong alam na ng mga ka-D O S T Barkada natin ang fundamentals kung paano isinusulat ang science story at isinasagawa ang photojournalism, it's time na subukin ang kanilang skills. Idineploy ng Science Journo Ako team ang mga estudyante sa dalawang setup beneficiaries ng Department of Science and Technology.
Andito po tayo ngayon sa isa sa dalawang identified po natin na D O S T-assisted na setup enterprise para, ah, magsagawa po yung sila ng kanilang workshop. So may chance po sila na interviewin po yung, yung may-ari po ni, nitong, um, enterprise na ito, and then mai-apply po nila yung mga natutunan nila sa lecture natin kahapon. Ayun.
So immersion talaga to for the students po.
Immersion.
Ang setup ay isa sa mga programa ng D O S T kung saan tinutulungan ang mga negosyante na palakasin ang kanilang produksyon sa pamamagitan ng pag-a-upgrade ng kanilang mga technologies at machineries. Sa deployment nilang ito sa Boboys at McNester, kakailanganin nilang gumawa ng science stories at kumuha ng photos na nababagay sa istoryang kanilang gagawin. May nag-interview,
Aside from mango delicacies, what are the other pastries do you offer?
may kumuha ng photos, at may nag-videos. Kitang-kita sa mga ka-D O S T Barkada ang excitement sa pagbuo ng sarili nilang istorya.
Kasama natin ngayon ang grupo ni Giselle at uh, isa sila sa mga estudyante na deploy dito sa Boboys. Kamusta ang naging experience ninyo? Nag-enjoy ba kayo?
Opo, grabe po yung aming experience dito. Marami kaming natutunan and nakita namin kung paano nila ginagawa yung kanilang mga delicacies and also sa kanilang pasalubong center.
Ikaw, Giselle.
Um, natutunan po namin kung paano nila na-found yung business na- nila at saka yung paano si- kung paano nila hinaharap yung problems nila together with their family.
While we are enjoying our food, we are also um, getting some footage para ma-maximize namin yung time namin at makapag-enjoy rin kami ng kagaya ng ginawa namin kanina.
Oo, kitang-kita ko nga dahil habang kumakain, nag-i-interview, multitask ang ginawa nila. <laughs> Ini-enjoy yung food habang ginagawa yung task nila. Pero, kumusta kaya ang iba pa nating mga ka-D O S T Verkada?
Uh, I can see that it's very it was a blast because in the first day uh, I've learned a lot, and I hope I can share those learnings with my uh, co-learners at Catalina G. Nava Farm School.
Siyempre nag-enjoy talaga kami kasi nakakita kami kung paano gawin yung kanilang produkto at at nakakamangha talaga na nakasama ko sila upang gawin ang proyektong ito at siguradong nakagawa kami ng maayos na trabaho.
Sa training na ito, mukhang hindi lang mga estudyante ang natuto, ngunit maging ang kanilang mga guro.
Marami kaming natutunan. Ah, sa first day pa lang po, nag-enjoy na po kami sa pagsali dito or sa pag-attend ng seminar workshop na to. Ah, mas lalo pong nadagdagan yung kaalaman nat- namin kung paano sumulat ng science news writing at ng feature writing sa science po. Ah, Ganon din po sa photojournalism. Ah, marami po kaming natutunan ng mga techniques kung pa- paano gamitin or paano gamitin yung camera namin, mapaganda yung kuha namin para mag- maging effective po siya sa mga readers na ah, bumabasa yun yung article namin at of course, maging effective po sa mga manunood, especially sa mga pictures or na pinapublish namin.
Giselle, paano, sa tingin mo, paano mo ba magagamit yung ano, mga natutunan mo dito sa Science Journo Ako training sa, sa future?
In the future. Um, siguro ho sa pagsulat ng article ng school namin at saka sa mga future competition na i-join ko ho, especially ho sa mga school press, mga press conference, yan po.
Mm-hmm. So, ibig sabihin ba niyan, itutuloy mo na ang uh, pagsa-science communication mo?
Yes po, super.
Yes. Giselle, Science Journo ka ba?
Science Journo ako.
Sa ngayon, marami pa ring mga tao ang natatakot o hindi nauunawaan bakit nga ba natin kailangan ng siyensya. Ngunit kung dadami ang mga science communicator ng ating bansa, mas dadali sana ang paghahatid ng siyensya sa publiko.
Science Journal kami ng Buenavista National High School.
Mas maiintindihan sana kung bakit bahagi ng pagkilala natin sa ating mga sarili ang agham at kung bakit ito mahalaga sa paghahanap ng mga solusyon sa mga problemang kinakaharap natin sa kasalukuyan. Sa fifty students na nakasama ko sa training na ito, hindi ko alam kung sino sa kanila ang susulat ng mga balita at kwento tungkol sa siyensya sa hinaharap. Isa ang sigurado ko, may isa, dalawa o higit pa sa kanila na makakasama namin sa paghahatid ng siyensya at magiging next-gen science communicator sa hinaharap. Kaya naman patuloy nating lilibutin ang buong Pilipinas upang ihatid ang siyensya at teknolohiya. Ako po si A J Castro at ito ang ExperTalk.